Kahit na sabihin natin na iilan lang ang mga players na homegrown Asian ang nakakapasok sa N B A, pero hindi rin maikakaila na nakatutok pa rin ang N B A sa mga prospected Asian players na pwedeng maglalaro sa N B A. And for sure, that list include Kai Sotto bilang may pinakamalaking potential sa lahat ng mga big man sa Asia. Sa ngayon, ay hands down, si Kai na ang best big man sa buong Asia at nauungusan na niya ang mga big man ng Jordan, Iran, China at Lebanon. Meron ng garantiya si Kai na ngayon ang kinatatakutan sa buong Asia. Someone like Hamed Haddadi before, na ilang taon na rin siyang nag-dominate sa Asia, at ito ang naging ticket ni Hamed Haddadi na makapaglaro sa most prestigious league in the world, ang N B A. Yan rin dapat ang mentality ni Kai going forward. He must dominate Asia first, na ito naman ang pananaw ni Coach Tim Cone, who believes that Kai Sotto will dominate Asia. At kung madodominate na ni Kai ang Asia, ay that's the time na tutumbukin na naman ni Kai ang Europe level of play bago niya isipin ang N B A. Isang unusual path to the N B A, pero ito ang pinaka-doable dahil ladderized ang approach. At dito, masisigurong hindi magugulat si Kai sa mga transition from one level to another dahil from weaker level to the strongest level ang kanyang tatahaking daan. Kaya para sa akin, ay best move ni Kai ang paglalaro sa Japan B-League at sana last season na ito ni Kai at magpunta na siya kaagad sa Europe upang masubukan doon kung kakayanin niya ang European style na ibang-iba naman sa Japan B-League. Hopefully, ay sa Europe maglalaro si Kai next season if ever hindi pa siya makakapasok sa N B A. Pero may garantiya na isa si Kai sa tinutukan ng N B A sa buong Asia, kasama ang mga prospects galing Japan, China, Korea, and other Middle Eastern teams. Pero sa lahat ay isa ang ating idol sa mayroong pinakamalinaw na daan patungong N B A. Grabe naman talaga ang kanyang galing, lakas at ang kanyang ability to improve as what he has shown sa Japan B-League. Pinakitaan na naman tayo ni Kai Sotto ng kanyang mga kakaibang galaw, comparable sa mga moves ng mga kilala nating N B A legends. Sa isang play ay nag-ala Dirk Nowitzki na naman itong si Kai, and in another play ay nag-ala Kareem Abdul-Jabbar naman. Grabe talaga ang skill level ni Kai, and in fact sa isang play ay gusto pang gayahin ang handles na Victor Wembanyama.
Napaka-skilled na talaga ni Kai, and in fact, hindi lang skills ang kanyang pinakita, kundi pinakita na rin niya ang kanyang lakas ng kanyang katawan. In fact, tumiklop ang isang import ng Shenzhou sa isang play na kung saan binangga lang ni Kai to set up his shot. Talo man ang koponan ni Kai, pero maganda pa rin ang kanyang performance by scoring eleven points and four rebounds in twenty minutes of action. Pero wait, kahit na napakaganda ng laro ni Kai at siya ang leading scorer ng team sa first half, ay nakakawalang gana ang ginawa ng coach at binangko niya si Kai sa buong fourth quarter. Well, tinambakan tuloy ang Yokohama at nasayang ang magandang laro ni Kai. Pero ang importante ay naipakita pa rin ng ating idol kung gaano siya kagaling at pinakita niya ang kanyang mga N B A-like moves. Magandang preparation pa rin ang mga nalalabing laro ng Yokohama para sa N B A Summer League at sa Gilas para sa Olympic Qualifying Tournament. At meron pang dalawang laro si Kai, and hopefully, maganda pa rin ang kanyang ipapakita at walang injury na mangyayari dahil ready na si Kai na sasabak sa mas importanteng laban upang makuha ang history. At balitang N B A naman, parang nag-champion ang Los Angeles Lakers sa game na to. Los Angeles Lakers versus Denver Nuggets. D'Angelo Russell bumawi at LeBron James super beast mode siya. So far sa N B A history, wala pang nakakabawi matapos na three to zero ang isang playoff series. Maghihimala kaya ang Lakers dito? First quarter, agad na inatake ni King James ang depensa ni Aaron Gordon at Nikola Jokic. At gandang assist ni LeBron James para sa perfect two-handed slam ni Anthony Davis. At Delo, finally nakapuntos na rin one-on-one versus Michael Porter Junior at iniwanan lang niya dito ang depensa. Pero bawi naman ang Denver, Jamal Murray, reverse layup. At sinundan pa ng drive to the basket ni Jamal Murray, baliwala lang ang depensa ni Anthony Davis dito. Pero di pa huli ang Lakers, sagot ng another three-pointer itong si Rui Hachimura. Kumana ng six to zero run ang Lakers at LeBron James, kinain lang ang depensa ni Jamal Murray. At dito, Austin Reaves, iniskuran lang ang depensa ni Jamal Murray. At di rin papapigil itong si A D, eight points na siya dito sa first quarter. At eight points na rin itong si Nikola Jokic para sa Denver Nuggets. At under five minutes, pinahinga na si L B J. At sa pagbalik ni King James, humarurot ito sa opensa para sa Lakers at isang napakagandang putback layup galing sa mintis ni A D.
End of the first quarter, twenty-eight to twenty-three, lamang ng five points ang Lakers. Second quarter, hawak pa rin ng Lakers ang momentum ng laro. At Delo, pumukol ng three-pointer. At LeBron James, patuloy ang paghahasik, di talaga siya mapipigilan. Back-to-back layup pa. At Austin Reaves, kumana ng seven straight points at nakalamang na naman ang Lakers ng double digit gaya no sa Game one, Game two at Game three. At Anthony Davis, and one basket para sa kanya. Of course, LeBron James, di rin pahuli sa kanyang turnaround jumper laban kay Aaron Gordon. At eto pa, A D layup for two. At may pahabol pa na alley-oop dunk si Anthony Davis galing sa pasa ni Austin Reaves. At dito, butata lang ang inabot ni Jamal Murray kay LeBron James. At abante ng thirteen points ang Lakers sa halftime, sixty-one to forty-eight. Third quarter na, Rui Hachimura, walang-wala ang depensa ng Denver Nuggets. At eto pa, Rui Hachimura again. At Anthony Davis, patuloy pa rin ang pagharurot. At dito, A D pa rin, hinamon ang depensa ni Nikola Jokic. Pero bumawi ang Nuggets, Nikola Jokic pumukol ng tres. At eto pa, another three-pointer ni Jokic. Pero sagot agad ng tres itong si Delo. And what a pass ni Anthony Davis to LeBron James at tinapos ng two-handed jam. Pero nauwi pa sa dunk ni K C P ang turnover ni L B J at isang double clutch dunk ni Michael Porter Junior At dito, nauwi pa sa two-handed slam ni Michael Porter Junior ang pasa ni Jokic at nakakuha ng eight to zero run ang Denver Nuggets. ninety-one to eighty, lamang pa rin ng eleven points ang Lakers, end of the third quarter. Fourth quarter, LeBron James, four straight points ang pinakain sa opensa dito. At dito, galit na galit itong si LeBron James sa coaching staff dahil gusto niyang i-challenge ang play pero di pinagbigyan ni Coach Darvin Ham. At nakapuntos patuloy si Jamal Murray dahil walang L B J na bumabantay sa kanya. At dito, take over mode na lang itong si L B J, nag-iinit siya lalo. Di talaga pinalampas ni King James ang bola at lahat pinasok niya. At nag-aapoy na rin ito si D'Angelo Russell at tumira ng tres. At kahit anong habol ng Nuggets, di na talaga sila makakabawi pa. At sa huli, panalo ang Los Angeles Lakers one hundred nineteen to one hundred eight, talo ang Denver Nuggets.